Hala, hala, mag-ingat kayo sa inyong testimonyo. Alalahanin ninyong Baptist kayo, tinitignan ng mga tao.
May isang kabataan ang sipag sa simbahan. Ultimo si Arian ay kanyang lilinisan. Ngunit pagdating na sa kanilang tahanan, ang sabi ng ina, "Donyo, bumangon ka na dyan.
Tanghali na! Hala, hala, mag-ingat kayo sa inyong testimonyo. Alalahanin ninyong Baptist kayo, tinitignan ng mga tao.
Mayroon naman kaming ibang mga young men. Pagdating sa simbahan, they talk about heaven. Ngunit sa bahay ang bunganga ay impyerno. Umaapoy na sili ang anghang sa bibig nito.
Aray ko po! Hala, hala, mag-ingat kayo sa inyong testimonyo. Alalahanin ninyong Baptist kayo, tinitignan ng mga tao.
Mayroon naman kaming ibang mga miyembro. Pagdating sa simbahan, akala mo santo. Ngunit pag-uwi niya, ang sabi ng kanyang lolo, mas masahol pa sa ugali ng sangkabayo.
Hiya! Hala, hala, mag-ingat kayo sa inyong testimonyo. Alalahanin ninyong Baptist kayo, tinitignan ng mga tao.
Mayroong kabataan sa fun run, aktibo siya, di pahuhuli, ginto ang medalya. Ngunit pag sa church, laging late attendance niya.
Sinusundo na nga, nagrereklamo pa.
Dalian nyo! Hala, hala, mag-ingat kayo sa inyong testimonyo. Alalahanin niyong Baptist kayo, tinitingnan ng mga tao.
Ako naman. Ako'y may nakilalang isang kabataan. Ang boses daw niya ay pangkalangitan lamang. Tiyempong isang araw ng aking napakinggan doon sa tindahan habang may inuman.
Tagay pa! Hala, hala, mag-ingat kayo sa inyong testimonyo. Alalahanin niyong Baptist kayo, tinitignan ng mga tao.
Para sa mga young ladies, mayroong kabataan ayaw daw mag-asawa.
Ano?
Ng isang pastor.
Kasi?
Butas daw ang bulsa, saka pipili niya ang kanyang napangasawa. Isang lasinggero, binubugbog pa siya.
Choosy pa more! Hala, hala, mag-ingat kayo sa inyong testimonyo. Alalahanin niyong Baptist kayo, tinitignan ng mga tao.
Young ladies namin sa aming simbahan, fellowship ang tawag pag nagkukwentuhan. Ngunit ang laman pala ng kanilang usapan, ibang member ng church na pinagchichismisan.
Issue pa more! Hala, hala, mag-ingat kayo sa inyong testimonyo. Alalahanin niyong Baptist kayo, tinitignan ng mga tao.
Last na po. Para sa mga young men naman. Mayroong kabataan tapat na naglilingkod. Kahit sa pagsubok ito'y hindi matisod. Ngunit sa magandang dilag, buhay niya'y nalugod.
Napatayo na siya, oh. Tinalikuran ng Diyos at di na sumunod.
Love at first sight yan! Hala, hala, mag-ingat kayo sa inyong testimonyo. Alalahanin ninyong Baptist kayo, tinitignan ng mga tao. Hala, hala, mag-ingat kayo sa inyong testimonyo. Alalahanin ninyong Baptist kayo, tinitignan ng mga tao. Alalahanin ninyong Baptist kayo, tinitignan ng mga tao.